Morning, guys. Dito tayo, kuha tayo ng insulin. Blender natin kay nanay, guys. Morning, guys. Dito tayo, kuha tayo ng insulin. Blender natin kay nanay, guys. Pampababa ng kanyang sugar. Kuha ko ng mga pitong piraso. Ito, guys. Ito yung ating i-blender para mainom ni nanay, pampababa ng kanyang sugar. Ayan, guys, ito ating hugasan. Tapos, guys, ating hihiwain para blender natin. Ito, guys, sugar ni nanay. Lagyan natin sa blender. Ayan, guys. Ito yung dagdagan ko pa ng dalawa kasi tatlong beses na ito iniinom, guys. Tapos lagyan natin ng tubig. At ating i-blender. Guys, blender na tayo, guys. So, doon tayo sa kwarto kasi wala itong saksakan. Ayusin natin itong blender.
Let's go. Wala palang upuan, guys. Blender natin ng mga 10 minutes. Marami pa. Marami tubig. Natin, guys, at lagay natin sa baso. So, sasalain natin ito para hindi niya makain ng mga samot-samot. Ayaw niya yun, guys. Samot-samot. <laughs> Natin sa baso. Tapos sasalain natin. Ito na guys, salain natin sa baso. Hirap pang picture. Ito. Yan na guys yung matataas ang blood sugar. Ito po ay inumin niyo. Napakabilis makapagpababa ng blood sugar. Kahapon, tumaas na naman yung blood sugar ng nanay ko. 200 plus. Tapos pinainom namin ito. Umaga, tanghali, gabi, 100 plus na lang. So, sobrang bilis makapagpababa guys. Kasi minsan nakakalimutan kong mag-blender. Ang tapon guys. Kalimutan kong mag-blender. Hindi nakukuha. Ayan. Maglalagay tayo dito ng kalahati. Kalahati ba? Oh. Yan yung iinumin ni nanay para baba agad yung sugar niya. Sige daw nanay, inom na. Yan guys, yung mataas ang sugar. Kung gusto nyo mag-inom ng insulin plant, blender lang kayo umaga, tanghali, gabi ang inom. Mga 7 pirasong insulin plant. Anong ang lasa nanay? Maasim? Ha?
Maasim daw. Ngiwi-ngiwi si nanay. <laughs> Yan. So, mamaya naman niya iinumin yung kalahati. Wala tayong ref. Baka makalimutan mo. Oh, hindi na lamig yung ref. Natin sa ref. Ayan. Putres ng lawa ito ay. Hindi kasi naglamig yung ref namin. Kapa-brown out yan. Yan. Thank you guys. Thank you for watching. Sarap daw. Sabi nanay, sarap.